Nagtakbuhan na sila. Hanapin nyo. <laughs> Andun na. Nakuha na. <laughs> Di na, makita ba?
Nakita na, nasa shirt.
Ayun na. <laughs>
<laughs> Ang galing naman na ito.
Ang pangalan?
Daniel po.
Daniel. <laughs> Guys, iwan na naman tayo ng bakas guys. Ito, katapos lang natin gumawa sa motor shop, no? Yung mga solid followers natin. Ito na, isandaan, pang merienda nyo, pambiling ulam. Bahala kayo kung anong gagawin nyo dito. Ito na guys, oh. Dito ko itago guys, yan oh. Yan, oh. Yan, yung area na yan. Siksik ko dyan ha. Bahala na kayo maghanap. Diyan ko iiwan. Yan, yan, yan. Diyan lang, ito lang. Ito yung part na yan. Yan oh. Yan. Yan, part na yan. Diyan ko ilagay. Yun na guys, nailapag na natin. Diyan oh. Ayan, yun. Yan. Yung area na yan, diyan ko nilapag dyan oh. Yan. Yan yung area na lang yan. Puntahan nyo na guys. Yung area na yan. Diyan ko nilapag. Yan oh. Diyan oh. Yan, sa part na yan. Diyan lang. Hanggang dyan lang. Oh. Huwag na umabot doon. Puntahan nyo na. <laughs> Nagtakbuhan na sila. Hanapin nyo.
Wala talaga dyan.
Diyan lang, diyan lang. Sa part na yan. Ibalik nyo yan ha. Pagkatapos nyo hanapin ha. Pagalitan kayo dyan.
Saan banda, Kuya Juan?
Diyan, yung ano yan. Ayusin nyo yan, huwag nyo sirain. Ano guys, oh. Diyan natin ilagay sa may sabon. Yan, oh.
Ah, wala yan.
Yan guys, oh. Diyan na. Yan. Diyan natin ilagay. Yan, oh.
Panoorin mo muna, nine.
Panoorin nyo kasi. Yan. Ha! <laughs> Bilisan mo, nagkakagulo.
Ito may kaate. May kaate?
Ah, may dumating pa guys. Oh.
Andyan lang yan sa hanap.
Diyan lang yung clue. Yan, diyan lang. Hanapin nyo maayos. <laughs>
Papatingin ako ng video ta? Wala, hindi na ito nakita.
Yung tinutukan ko, doon lang banda yun.
Saan, Kuya Juan?
Da, panoorin sa video.
Open natin twenty. Two, three, four, five.
Hanapin nyo.
Uy, Ray Ray! Ay, may kagaw na rin.
Dumating pa guys, oh, dala yung anak ko.
Ay, tati!
Diyan, naba, sa balot. Hmm. Yun. <laughs> Andun na. Nakuha na. <laughs> Di na, makita ba?
Nakita na, nasi sir.
Yun na. <laughs>
<laughs> Ang galing naman na ito.
Ang pangalan?
Daniel po.
Daniel. <laughs> Ang daming lumabas na guys. Oh.